Back sa ating channel. So sa video ito, pag-usapan natin itong uh, viral ngayon na forty mil na hinihingi kapag ka hindi mo masunod yung kahilingan ng uh, L T O, magkakaroon ka ng penalty kung ikaw ay magbebenta ng sasakyan. So itong batas na to ay ginawa para dun sa pagbebenta ng sasakyan. Okay, so nakalagay dito four point one, failure to report as required under section two, a fine amounting twenty mil shall be imposed on seller. So nakalagay section two. Ano ba ang nakalagay sa section two? Nakalagay dito sa section two, the seller in a sale, donation, or transfer of a motor vehicle or motorcycle shall report to L T O within five days. So ibig sabihin, kung hindi ka makapag-report within five days na ang iyong uh, motor or uh, kotse, sasakyan, ay naibenta na or may iba nang nagmamay-ari, matik, penalty ka twenty mil. Okay? So, tapos, dito pa nakalagay pa, isa pang twenty mil nakalagay dito. Sana yung penalty na yon? Isa pang twenty mil, failure to transfer ownership as required in section three, a fine amounting twenty mil. So, kailangan mo i-inform si L T O within five days na naipalipat mo na yung sasakyan mo, na ipalipat na ng iba nagmamay-ari within five days mula nung pagkabili. Pag hindi mo ma-report, twenty mil. Ito naman, twenty mil naman kapag ka hindi mo mai-report, ay hindi mo maipatransfer ang ownership kay L T O based on section three. Ano ba ang nakalagay sa section three? Within twenty working days from the sale, donation, or transfer. So, hindi lang ito para doon sa pagbebenta ng sasakyan. Kasama dito yung kapag ka ibinigay mo ang iyong sasakyan, i-donate mo ang iyong sasakyan, at hindi mo na i-inform kay L T O, within five days, hindi mo na ipatransfer. Within twenty days, matik twenty mil, tig twenty mil yan. So, kung hindi mo na ano yan, hindi mo na, ikaw bilang seller, hindi mo na, na gawa yung uh, ano ng L T O na yan, matik forty mil ka. Okay? So, kung ikaw naman, kung uh, ikaw naman ay nasa ibang bansa, ipinabenta mo yung sasakyan mo. Pinabenta mo yung sasakyan mo, nagkaroon ka ng authorized, uh, authorized na uh, person para magpabenta ng sasakyan, matik liable din yung uh, inot, ginawa mong authorized, yung inauthorize mo, matik liable din o maaari din maging liable siya sa pagbabayad ng uh, forty mil. Okay? Or twenty mil, depende kung ano yung hindi niya masusunod doon. So ano nga ba ang kailangan kapag magpapatransfer ng uh, pag-aari ng sasakyan? So ito nga nakalagay, notarized deed of conveyance. So ibig sabihin yung deed of sale, nakanotaryo, may uh, uh, ano ng uh, abogado. Tapos original na O R C R na yung bigay ng L T O. So uh, confirmation of certificate of registration. Kung ang certificate mo or kung uh, uh, C R mo is issued by another L T O office kung outside the region. Okay? Tapos ano pa ba? Valid na ano na motor vehicle clearance certificate galing sa Highway Patrol Group. So yung mga requirements na yung requirements mo dito sa pag uh, yung requirements mo dito sa pag uh, palipat ng ownership is maaaring hingin din dito sa pagkuha mo ng vehicle clearance certificate. Maaari ka pang hingian din dito ng uh, T I N or uh, tax identification, tapos mga government I D, uh, tapos yung ano yung uh, uh, stencil ng sasakyan, maaaring maaaring hingian ka pa ng mga ganong kapapilan. Tapos ano pa, duly accomplished, ito hihingiin din to, yung P M V I, P M V I C inspection report. Hihingiin din ni L T O yan, ni ano yan, ni uh, Highway Patrol Group, hihingian ka rin yan kapag ka magpaano ka. So, tapos ano pa, proof of electronic, electronically transmitted appropriate issue, insurance certificate kung sakaling for renewal na ang iyong sasakyan. Tapos, two valid I D. Tapos, two valid I D as identified in section two point two. E paano yan? Nasa Pilipinas ka. Para makakuha ng I D, kailangan mo pa ng I D. Tapos, secretary certificate. Kung ang iyong motor or ang iyong sasakyan na nabili ay pag-aari ng isang kumpanya. So, kailangan mo ng certificate ng, uh, ng secretary. So, ito ang kailangan. May, may, may uh, penalty man na twenty thousand, na forty thousand, mayroon man o wala, pero ito ang requirements kapag ka magpapatransfer ka ng, ano, magpapatransfer ka ng ownership ng sasakyan. Pero ito, mayroon kapapasok lang na balita. Dahil sa kakukulit ng mga netizen, nagbago ang isip ng ano, nagbago ang isip ng uh, taga-L T O. Mayroon dito kapapasok lang na balita, oh. Ngayon lang to. Kalagay dito, oh. Galing dito sa totoo. All regional directors, all assistant regional directors, all operation division chief, all district and extension offices, all other personnel concerned. Suspension of the implementation of Administrative Order B D M twenty twenty-four dash zero forty-six. So ito yon, yung ano na yon, yung ito yung ano na yon, ito yung memo na yon, nakalagay oh. Ito yon. Administrative Order A O B D M twenty twenty-four dash zero forty-six. Ano ang nakalagay dito sa kanyang ano, memo? In the best interest of the service and to clarify and to clarify certain provisions and better implementation, as well as to lengthen the compliance period and allow more time to widen the information dissemination, the effectivity of A O number B D M twenty twenty-four zero forty-six guidelines in the immediate transfer of ownership of motor vehicle with existing registration is held in abeyance until further, further notice. So suspended, sinuspended muna nila yung uh, implementation nito. Nakalagay kasi dito sa ano, nakalagay kasi dito sa uh, memo nila, ang implementation nito, the administrative order shall take effect fifteen days following publication of the official gazette or two newspapers of general circulation in the Philippines and copy furnished of the university. So, yan, sinuspended niya muna. Sinuspended muna yung ano, nakulitan siguro sila. Tsaka, syempre, marami yung nambabash. Kapirahan din kasi to eh.
The Executive Director is hereby ordered to draft and submit an amended A O, taking into consideration the inputs of the stakeholders, failure to abide. So ayan, may pirma nga dito ni Mendoza. So ibig sabihin, ano to? Uh, legit to. Suspended nga muna ang ano na to, ang uh, implementation. Pero with regarding doon sa pagpapalipat ng ano, pagpapalipat ng uh, uh, ownership, ganun ang proseso nila. Kahit sabihin na walang uh, walang penalty kung matransfer mo, hindi. Kahit sabihin na suspended ang implementation nitong ano, implementation nitong uh, Executive Order twenty twenty-four zero forty-six. Ganun pa rin yung proseso ng paglipat ng ano, ng ownership. Ganun pa rin yung mga requirements. Ayan, so hanggang doon lang. Uh, sana nabigyan tayo ng kalinawan. So magandang balita nga ito na ano, sinuspended muna nila. So hanggang doon lang. Kung may katanungan kayo, kung kaya kong sagutin, maaari kayo magtanong, wag lang mathematics. Thank you.